Sa tuktok ng malupit. Sinumpang Tore. Ang Lord ng Kastilyong Aberlin ay unti-unting nahimbing. Mula sa malayo, isang batang babaeng naglalakbay sa gabi para bisitahin ang kanyang matanda ng kaibigan. Plano niyang kalapin ang mga kahanga-hangang regalo mula sa labas ng mundo at bigyang sorpresa siya ng isang kapani-panabik na palamuti ng kulay. Nang mag-umaga, nagpapairal ang araw sa puso ng Laguna, kumukuha ang batang babaing ng isang kilig na kulay mula sa malamig na hangin. Naririnig mo ba ang amoy? Ito ang natatanging bango ng Azure Lake. Itinuwid ng batang babaing ang kanyang landas at nakasalubong ang isang nag-agos na prinsesa na naghahanap ng pag-ibig at pakikisal. Matapos malaman ang paglalakbay ng batang babaeng para kumustahin ang kanyang kaibigan, binigyan ng prinsesa ang batang babaeng isang regalo, isang balahibo ng pinakapuro na liwanag. Ah, anong kahangahangang tanawin! Isang pinakamahalagang yaman mula sa Swan Castle. Nang magpatuloy ang batang babaeng sa kagubatan, maingat niyang kinokolekta ang bawat magandang dahon na kanyang nakikita. Sandali na bago siya umalis, nakuha ng magandang luminescent mushrooms ang kanyang pansin.
Ngunit napansin siya ng isang pack ng mga gutom na wolves. Walang nagsabi na madali ang paglalakbay na ito. Ang panganib ay palaging nakapagbuklod sa kanyang likod. Ngunit mabilis siyang nagpatuloy sa panganganib at kasayahan. Upang makita ang kanyang mahal na kaibigan. Ah, ang plasang ito ay puno ng mga tao. Parang may prinsesa na nina-knight isang marangal at matatag na batang babaeng na may lance sa kanyang kamay. Siya ay tiyak na magpapakasipag upang ipagtanggol ang kaharian na ito. Ang iyong kaharian. Ang mga lord mula sa mga kaharian ay nagtipon-tipon upang ipagdiwang ang kapanahunang ito. Ikaw rin ay isang alord, ngunit malinaw na wala ka sa seremonya. Narinig ng batang babaeng ang iyong pangalan sa kalungsod. Pinag-usapan nila ang iyong sakit at pagkakagulang. Mula sa pagkakatunaw ng araw, ang batang babaeng nagmadali upang makita ka sa ilalim ng balot ng gabi. Siya ay nagkaroon ng swerte sa pagsusukli sa isang carriage na pinapadaluyong ng isang kaluluwa na nagluluksa. Sa oras na mawalan ka ng isang taong mahalaga sa iyo, sila ay magiging bahagi ng mga bituin na nagbibigay liwanag sa iyo, sabi nila.
Ngunit kung posible, naghahanap ako na sila ay manatili na liwanag sa aking tagiliran imbis na maging bituin sa malayo. Sa huli, nakaabot ang batang babaeng sa kanyang destinasyon na may bitbit na magagandang regalo. Ngunit sorry, nag-umaga na at ang mga guard ay umaakyat na sa mga hagdan. Siya ay may kasalukuyan sa oras upang magpaalam. Nanonood ka habang ang kanyang silhouette ay humahalos sa liwanag ng umaga. Ngayon ganap na gising, nag-isip ka bakit siya nagdaan sa lahat ng iyon. Hindi mo ba naaalaala ang gabi na pinigil mo ang mga guard upang maitanghal niya ang kanyang kahangahangang pagpapakita? Sa kanya, ikaw ay palaging isang mahalagang kaibigan. Hindi mo ba alam ang tungkol sa mga kulay? Siya ay umiwas na sa iyong puso.